Tanga. Putang ina mo, ba't hindi ka umalsa dyan? Putang ina mo, para kang si Barack Obama eh. Ha? Putang ina nyo, tinagurin kayo mga dugyot sa Yahoo. Ha? Huwag nyo na putang ina, pagbuhol-buholin nyo putang ina, pagsama-samahin nyo putang ng mga pagmumukha nyo, wala pa rin sa pagmumukha ko. Putang ina nyo, mukha kayong kuto eh. Ha? Daig nyo pa putang ina, naglilinis ng putang ina ng anidoro lagi eh. <laughs> Di ba? Putang ina nyo. Makikita nyo naman kung sino sa putang ina Vince, di ba? Putang ina. Makikita nyo naman sa putang ina Y M S G. Warlord, di ba?
It's evolutionary instinct.
Putang ina, pangalan pa lang, putang ina, may dating na eh. Hindi yung katulad mo eh.
Sent me a friend.
Hmm? Hari, A K A Panot. Putang ina, mukha kang tuko eh.
No one saw us except
Kumbaga, putang ina, asete yung putang na pagmumukha mo, tarantado.
right in my
<laughs> Daig mo pa kalabaw, boy. Ha? Alam mo ba yung asete, putang ina, yung ginagawang espalto? Ikaw yun, tarantado.
You do it.
Ha? At ikaw naman, volume kang tarantado kang engot. Huwag kang magmagaling sa akin, putang ina mo. Dahil ang putang ina nararating ko, wala pa sa putang ina nararating mong tarantado ka.
Everyone knows that.
Ha?
Unfortunate for me.
Magyayabang kayo rito, putang ina, maglalakba kayo, putang ina, binabaon na nga kayo.
I just hope I don't have to become a fucking axe murderer to prove I'm
Hmm? Yan ang napapala ng mga dogyot na tao. Putang ina nyo.
Work around here anymore? Hey, Sarge, you're late. Happy New Year.
<clears throat> Oh, papano? Proud to be. Putang ina nyo, nagsama-sama kayong mga tanga.
You're lovely and amazing.
Binaon na naman kayo sa putang ina baluarte ko.
New Year's Eve.
Ha? Sa takot niya sa akin, putang ina, hindi nyo sabihin kung saan putang ina lupalop kayo makiki- makikita eh.
All calls are being heard, and so we might as well
Di ba? Putang ina, sa takot niya sa Y M S G, hindi nyo pinapalam kung saan ang room nyo, mga tanga. Ha? Dahil putang ina nyo, ha? Hindi nyo, hindi nyo putang inang kakayanin ng humawak ng putang ng sariling room, di ba?
Come on, Sarge. My favorite holiday. I even put on my very special sexy holiday suit. Even though we're here, I want to do it right.
How could you possibly do it wrong?
<clears throat> Wala na utol. Putang ina, nagsasawa na ako sa putang ng mga dogyot na to. O siya, siya, mga putang ina nyo. Magsama-sama na lang kasi sa putang inang <laughs> kabobohan nyo, putang ina nyo. Ha? Nagdala pa kayo ng putang ng cheering squad dito para ano, putang ina, para palakpakan ako. Ha?
Our
Hindi pa nga kayo minumura eh. Putang ina, pag ako nagmura, putang ina, baka isasama ko sa putang ina pinuno mo, putang ina mo. O, wala na! Tagbo!
opposition, motivation,
Putang ina mo! Diretso ka na lang sa putang ng kubetang putang ina mo! <laughs> Putang inang arantado kang putang ina mo.
cherish your
Hmm, yan, lakpa, putang ina mo.
the righteous path.
Tarantado kang mongoloid kang putang ina mo.
Okay?
Gusto mo lock and release? Putang inang pagbibigyan kita. Ha?
You don't?
Putang ina kang animal ka.
I've stood in front of dozens of men.
Hmm, putang ina nyo.
All staring.
Kita nyo naman guys kung paano sila umalis.